Ilang taon ka na member ng NPA?
Mahigit 5 taon lang po, Your Honor, noon.
Sa totoo lang po, ito yung first time ko na talaga makakita ng pumatay. Senador Bato de la Rosa, na sana mag-appear na siya dito para hindi na yung gagamitin niya ang media para magsalita pa tungkol dito. Sinabi niya na yung pagpatay na more than 20,000, collateral damage. My goodness, collateral damage ba ito? Pumatay ka ng 20,000 dahil sa war on drugs and you only call it collateral damage? Hindi ko maintindihan. Ang bawat isang napatay ninyo, 1 milyon. So therefore, 3 milyon ang natanggap nyo bawat isa, correct?
Your Honor. Dalawa lang po ang binigay niya.
3 milyon dapat, correct? Ang bawat isa sa inyo.
Opo, opo, Your Honor. Opo, Your Honor.
Ang naibigay lang sa inyo, tigi 1 milyon.
Opo, Your Honor.
Ibig sabihin, yung 4 na milyon nasa kanya. Ano? Bakit po kayo nakasuhan ng murder? Yan po ba ay planted sa inyo o talagang ginawa po ninyo?
Yun po ang kinaso sa akin, Your Honor.
Yun alin?
Yun po ang kinaso sa akin, murder at saka yung illegal ceasefire.
Okay, yung ba'y ginawa mo?
Opo, Your Honor.
Yung ba'y ginawa mo?
Yes, Your Honor.
Okay. Na meron kang dalang baril at granada. Yung ba ang nabanggit?
Opo, Your Honor.
Okay, bago yung ikaw ay nahuli, ano ang trabaho mo?
Dati po akong river returnees, Your Honor.
Dati kang
River returnees po.
rebel returnee.
Opo, Your Honor.
So, anong klaseng rebelde?
Sa white area lang po, Your Honor.
Ano yun? White area. Yung po ba yung NPA o ano po yan?
Yes po.
Oh, ilang taon ka na member ng NPA?
Mahigit 5 taon lang po, Your Honor, noon.
Saan po kayo nakatira at that time?
Agdao po, Your Honor. Agdao.
Saan? Argao, Davao.
Opo.
Saan po ang inyong area of responsibility bilang kadre ng NPA?
Diyan lang po ako sa white area, Your Honor. Sa Davao City lang po area.
Davao City area lamang.
Opo.
Hanggat nakulong kayo.
Opo, Your Honor.
Alright. Ito po namang si Mr. Leopoldo Untalan. Tan. Untalan Tan. Kayo po ba ay talagang pumapatay?
Hindi po. Hindi po, Your Honor.
Hindi po kayo pumatay kahit kailan.
Naaral po ako, graduate po ako ng seaman.
Okay. Nabanggit mo na yung nag-convince sa'yo na pumatay ay kaibigan mo.
Opo, Your Honor.
Naniniwala kang kaibigan mo nagpapahamak sa'yo?
Opo, Your Honor.
So hanggang ngayon, kaibigan mo siya.
Hindi na po, Your Honor.
Yung kaibigan mo is SPO4 Nartoles?
Opo, Your Honor.
Oo. Ayon sa aking ginawang research, si SPO4 Nartoles, eh, mukhang mayaman na yata ngayon. Tama ba ako?
Opo, Your Honor.
Ayon sa ginawa naming research, si Nartoles ba? Toles, Nartoles. Ah, Tolis, Tolis lang. Ah, di ba, Lena? Basta't yun, kilala mo yun, di ba? Ah, ay meron po siyang resort sa Samal. Totoo ba yun?
Opo, Your Honor.
Ibig sabihin, maaaring masabi mo na yung ginawa niya na pinagawa sa inyo ay nagkaroon din siya ng malaking pera tungkol doon. Ano po?
Opo, Your Honor.
Palagay niyo.
Opo, Your Honor.
Siguro, siya rin ang nagbulsa nung dapat ibigay sa inyo. Sapagkat ang sabi niyo sa akin kanina, ang bawat isang napatay ninyo, 1 milyon. So therefore, 3 milyon ang natanggap niyo bawat isa, correct?
Opo, Your Honor. Dalawa lang po ang binigay niya.
Hindi, kaya nga, 3 milyon dapat, correct? Ang bawat isa sa inyo.
Opo, opo, Your Honor. Opo, Your Honor.
Ang naibigay lang sa inyo, tigi 1 milyon.
Opo, Your Honor.
Ibig sabihin, yung 4 na milyon nasa kanya. Ano?
Opo, Your Honor.
Palagay niyo po. At sinabi rin niyo po na yung kaibigan niyo ay merong mga kaibigan na makapangyarihan sa ating pamahalaan. Mr. Tan, tama ho ba?
Opo, Your Honor.
Nabanggit po ba niya sa inyo sino yung makapangyarihan na kilala niya sa dating administrasyon?
Ang boss niya po, Your Honor,
Sino po ang boss niya?
si Colonel Edelberto Leonardo at si Colonel Royina Garma po.
Colonel Leonardo, na ngayon po ay nasa Napolcom.
Napolcom po.
At sino po yung isa?
Royina Garma.
Colonel,
Royina Garma po.
yung babae, Garma, yung naking PCSO.
Opo. Opo, Your Honor.
Oo. At nabanggit din po nyo na girlfriend pala si Garma nung, sino yun? Ha? Nartolis.
Opo, Your Honor.
Oo. Ba't nyo alam yon? Sapagkat kaibigan mo siya.
Opo, Your Honor.
Yung kaibigan mo siya nagpahamak sa'yo. Ano po?
Opo, Your Honor.
So naniniwala kang pinahamak ka nung kaibigan mo.
Mag-iingat po tayo sa mga kaibigan nagpapahamak sa atin. Ah, ayun, Narsolis. <laughs> Alam ko, Narsolis eh. Ngayon, ang sabi mo kay Magdadaro na ginagawa niyo ito sapagkat tinutulungan niyo ang gobyerno ng dating administrasyon. Ganun po ba ang pagkakasabi niya?
Opo, Your Honor.
Yun ang pagkakasabi mo kay Mr. Magdadaro.
Opo, kinumbinsi ko po siya.
Yun ba ang sabi sa inyo ni Narsolis?
Opo.
So, ibig sabihin, ang sabi ng SPO4 Narsolis, kaya nyo gagawin to sapagkat ito'y ginagawa nyo dahilan sa yun ang utos ng former administration.
Opo, Your Honor.
Okay, ngayon, naniniwala ba kayo na ang pagpatay na ginawa ninyo ay para sa bayan? Yun ba ang paniwala ninyo na yung pagpatay na ginawa ninyo ay para sa bayan? Naniniwala ka ba, Mr. Tan? Pumatay ka eh.
Hindi po.
Yun lang ang pagkakataong pumatay. First time mo pumatay eh. First time mo, di ba? Hindi ka mamamatay tao eh. Hindi tulad po ni Mr. Magdadaro na siya ay kinulong na nakapatay. Ikaw hindi eh. So therefore, naniniwala ka na sinabi na Solis sa'yo na yung pagpatay na ginawa ninyo ay para sa bayan. Tama ho ba ako? Tama ho ba ako?
Opo, Your Honor.
O dahilan sa merong pabuya na ibibigay sa inyo at kalayaan na ibibigay sa inyo. Sa pagkakaalam ninyo, sino po ang direktor ng Bucor at that time nung kayo ay pumatay ng tatlong Chinese? Kilala niyo po ba o alam niyo po ba kung sino ang direktor ng Bucor nung araw?
Hindi ko po matandaan.
Hindi niyo kilala. Pero na alam niyo kung sino. Hindi niyo lang matandaan ang pangalan.
Hindi po namin naalala, Your Honor.
So, may kinalaman ba? May kinalaman po ba ang direktor ng Bucor sa pagkakaalam ninyo? Sa ginawa ninyo? Sapagkat parang si Superintendent Padilla ang isa sa mga mastermind dito? Palagay nyo kaya, sa inyong pagkakaalam, alam po ba ito ng direktor ng Bucor?
Hindi po namin alam, Your Honor.
Hindi nyo alam. Pero nalalaman nyo at inaakala ninyo na dahilan sa ang ginawa nyo rito, sabi ni Narsolis, ay para sa bayan, ang ibig sabihin niyan, sinusuportahan nyo ang pagpatay ng war on drugs noong panahon ni President Duterte.
Yes po, Your Honor.
Opo, Your Honor.
So, sa pagkakarinig ninyo, ngayon kino-confirm nyo sa committee ito, oo, na ang isa sa mastermind ng pagpatay ay ang dating Pangulo ng Pilipinas. Kino-confirm ninyo.
Opo, Your Honor.
Okay. So, yun lang siguro, Mr. Chair, ang nais kong sabihin. At gusto ko rin pong sabihin na sa totoo lang po, ito yung first time ko na talaga makakita ng pumatay. And I would like to say that any administration does not have any right to kill whoever he might be without any due process of law. Yan po ang nais kong sabihin. At pangalawa, ito pong committee ito, nagsasagawa ng investigasyon para gumawa tayo ng magandang batas na hindi na po maulit ang mga bagay na ito. Gusto ko ring sabihin kay Senador Bato de la Rosa na sana mag-appear na siya dito para hindi na yung gagamitin niya ang media para magsalita pa tungkol dito. Sinabi niya na yung pagpatay na more than 20,000, collateral damage. My goodness, collateral damage ba ito? Pumatay ka ng 20,000 dahil sa war on drugs and you only call it collateral damage? Hindi ko maintindihan, Mr. Chair.